So ayun guys, uh, magandang hapon, no? Welcome back to my channel, Boss Eman. So update tayo guys doon sa pag-uwi natin na galing Bulacan, no? At yung pagpunta natin. So kahit pa paano naman eh okay yung pag-uwi natin, kaso nung pag-uwi eh na-video ako siya kaso nasama sa delete, no? Hindi ko na na-upload. So sa EDSA, pagdating sa EDSA, sobrang dami talaga. Dami, sobrang daming ano, motor. Kala mo langgam kung na ano. Kung hindi ko lang na-delete yung video guys, sayang. Na-update ko sana kayo. Tsaka about naman dito sa motor natin kay Seiki, no? Ah, uh, so far naman okay yung ano natin. Okay yung biyahe natin, hindi tayo sinublay nitong ating uh, Honda Click one two five, no? At uh, maganda pa niyan, eh, condition na condition pa hanggang ngayon. So sa ngayon guys, kay Seiki wala pa ako nararamdaman, no? So ano na siya? Uh, six months na, no? six months old na siya. So about dito sa Honda Click one two five natin guys, uh, kung sakali mga may update tayo dito, eh tingin ko bola lang, bola lang ang papalitan ko rito, no? Tapos eh palinis lang ng panggilid. Tapos all stock na yon, yung mga shock sa unahan, sa likod, all stock na yan, wala na tayong papalitan. Kasi uh, mas maganda rin yung ano tayo, yung stock pa rin yung front shock natin tsaka rear shock. Kasi 'di ba may biglaan tayong uh, nadadaan ng rough road, 'di ba? Lalo na pagka malayuan. So mas okay na ako doon para in case na magkaroon ng rough road, eh kayang-kaya ng Honda Click natin. Eh pagka nilowered natin yan, eh sigurado babagal tayo sa mga rough road, tsaka matagtag yan. Matagtag yung ating motor, no? So yun lang magiging update natin. Pero sa ngayon guys, eh wala pa tayong babaguhin. Hanggat wala tayong nararamdaman sa motor natin, eh wala muna tayong kakalikutin, no? Kasi oras na kinalikot natin yan, eh dyan na magkakaroon ng ano, ng prawns tong ano natin, tong ating motor, kasi magagalaw yung pinaka ano, no? Pinaka stock niya. Except na lang kung talagang meron ng diferensya. So yun na nga, sa kahaba-haba nung binayahe natin, no? Papunta pabalik, eh goods na goods at uh, wala tayong naging problema. So ayan, time check, four oh seven guys ng hapon. At uh, papasok na tayo, no? Duty na ulit tayo.
So kailangan natin magtrabaho at marami tayong bayarin. <laughs> Maraming bayarin na hindi nauubos. So sa isa pa nagustuhan ko guys dito sa ating <laughs> Honda Click, ano. Biruin nyo yung sa layo na yon ng San Jose del Monte, Bulacan, no? Ah, isang full tank lang. Eh, abot na abot, balikan guys. So sobrang ano talaga, sobrang tipid. Sobrang tipid itong Honda Click. Kaya siguro ito yung number one sa Pilipinas, no? Pati sa mga nagninegosyo, sa mga M C rider, no? M C rider, mga delivery food, yan. So kalimitan ito, Honda Click ang gamit nila. So yun guys, dito ko na tatapusin yung ating vlog, no? I hope eh, nagustuhan nyo tong update natin, no? Itong video natin sa araw ng uh, ito, no? At uh, about dun sa ating pag-uwi ng San Jose del Monte, Bulacan. So Honda Click lang sa kalam. <laughs> Ayan. So ayan guys, kung nagustuhan nyo itong video na to, huwag kalimutan mag-like, comment and share ng ating videos at don't, don't forget to follow, subscribe sa ating mga channel, no? Ayan. So ingat palagi at uh, God bless.